Mga ganyan.
Kasi yung pan, gawa ng kasi ng tao niya sa tatay niya.
Diba? Mga parang mga
Yung pan, yung inggit, tao yung may gawa.
Oo, kasi hindi mo naman maano eh.
high blood.
Sa tubig dinaan. Oo. Pero mo yung nanay ko hindi namatay.
Ang high blood, hindi sakit yan.
Tingnan mo hanggang ngayon buhay.
Sabi ko, hindi nga talaga sakit yung high blood.
Dalawang beses yun.
Meron kang sakit, kaya na-high blood ka.
Oo. Hindi. Dahil umasinso nga sila mag-asawa na, tingnan mo walang tinapos sa
Either may uh,
Mm.
tatay ko. Grade six lang siya nung namatay ang parents niya.
uh, mayroon kang diabetes o kaya meron kang sakit sa puso.
Tapos yung kapatid niya, kwan lang, parang grade four, ganyan.
Pero yung high blood, hindi sakit yan, sabi niya.
Dalawa lang sila magkapatid.
Talaga na <laughs>
Kapatid nila, yung Nyokan, saka Taltal.
<chuckles>
ang gamot niya, utakin mo.
Hatian nila ng sa tatay ko, saka yung kapatid niya, major lang. Kasi namatay nga yung magulang din niya.
Pan lang talagang nag nagse-seminar niya siya sa
Oo.
Kaya hindi nakatapos.
advice na water lang talaga.
Yung ano lang siya, Minky.
Water. Wala nang iba. Tubig.
Mananangin. Umasinso sa tubig.
Tubig lang.
Tubig nga ipo-promote niya ang tubig.
Sabi, kung nasunod mo yung eight or
Eh, yung sa pag-inom nga ng tubig.
Tapos sa gabi, bawal talaga ng ano, mga
Yan, tunog.
Mabuti exam yata yung alaga niya.
Oo, ngayon.
Ewan.
nung minessage ko siya, hindi naman naka-online pero naba, siguro nagbubukas din.
Hmm.
Hindi na lagi naka-online.
Eh, sigurado napuntahan yun nila Kuya Marlon, kinausap yung asawa niya.
Mm.
Oo, busy yun.
Busy nga 'yun.
Sabi ko nga, pagdating na pagdating mo doon, pahinga ka lang. Lakarin mo na lahat ng mga saan pupunta.
Papel.
Wala, wala kang yung sandaan, parang five, parang bigyan mo ng baon na sandaan eh.
Kuha namin nun, kuwan, nung pumunta lang kami ng Tuguegarao lumabas at saka sa sa Robinson.
Pangpanlak ka pa pa. Merienda lang to. Binigyan mo ng limandaan, ups. Okay na.
Yung mga bata muna namamal.
Ah, binigyan mo ng isang
Kaya,
yung kung halos araw-araw may dumarating na parcel nila.
Oo nga, nagugulat ako sa...
May darating, oh. Tingnan mo, may dumating na naman.
Mautak pa naman. Ang al- pag alam nilang may darating, papapunta kami ng ganito muna, doon, doon, doon.
Oo.
<laughs>
Eh, tatabi mo para may pangpainom din ako.
dito nakatira si Ka Andres eh.
Ah, wala.
Yan.
Di ba dyan sa baba? Ka Andres.
Iba na talaga. Dati sa atin. fifty pesos lang talaga yung
Pasok na yung mail.
Kaya nga.
college mo eh.
Oo, nung sa atin,
Nagkarayo di Kalman eh.
one cent, twenty-one centavo, nakakabili na ng candy
Oo, sila ka.
Sabi, kami na lang, sabi niya.
na hubad.
Oo, isama na nga daw sila Marvin.
Eh,
Yung five lang,
Pesos na papel,
magpapahilot daw kay Kaan.
may si Emilio Aguinaldo.
yung ah, bill na dos pesos.
Hindi naman kasi makikihalubilo si, ano, Joma.
Yan, ganyan yung kulay nun.
Bayaran niya. Kagaya sa
Yan yung...
Ang dami kong naipon dyan eh, na
paluwagan namin kay Kajoyce, hindi pa siya nakabayad.
Kay?
Kay Kajoyce, five hundred yun.
twenty pesos.
Real. Sayang din yun, ah.
Isa, libo pa. Ng coins.
Hayat yan, hayat.
twenty na.
Tagal na tayo hindi nakapunta dyan sa ano, Al Rashid Mall.
Pero
Eh, kahit kami, tagal na.
ginagawa ko pa rin papel kasi pag nagpupunta, tatay three, sa'yo, twenty, uh, one hundred, two hundred meron, no?
Oh, matagal na.
Pero ba't wala silang one thousand dito, ano?
five hundred lang.
Hayat Hotel.
Kasi pag maglabas na sila ng isang libo na
Malaki na yon.
oo, na papel, malaki na daw.
Malaki ng papel.
Ang laki ng ano dito pag ano.
Yeah.
Eto, uwi na to.
Mm, araw-araw.
Ah, naghihintay na si Kaji.
Yan, Doha.
Tawagin ko si Kaji.
Sa TikTok ba?
Tawag.
Hmm.
Lakad siguro sila kami dyan.
At nasan sila?
Doon naman sila. Doon naman. Kumain ni sila lang ka Ronaldo, eh, sila Kamunit eh.
Ba? Ba? Na, nakasabay na po. <clears throat> Nasa ano po sa message? Telegram? Ah, sa, salamat po.
Yan, liliko na tayo dyan.
Pero sa message lang po, wala po internet. Ah, connect na lang po ako. Sige po.
Yan ano, liliko na.
Salamat po. Salamat po. Ah, uh, ko na ba daw yung ano?
Ayan.
Yes.
Opo.
Sa akin pumasok.
Ah,
Tatlo. Tatlo kayo dito, isang P M S kayo dapat.
Ayan. Sabi ko kagabi, sana makabalik pa dito. <laughs> Ayan tuloy. Mamamasyal si ano, Mother Earth.
Mama Shells.
Ito yung I D ko Luli, ang payat. Oo nga. fifty-three. fifty-three kilos. Ito yung lakad kami ng lakad dito paghapon.
Bakit Leonie pala?
Hmm. Yun yung sa kwan ko, mali.
Uniform.
Saan?
Sa birth certificate, yung sa simbahan. Ah, sa, oo, yung sa simbahan yung i-uniflor. Nalaman ko lang.
Ah.
Dito pa lang sa bungad, oh, maganda na.
Yung ang mother
Baba mo yan pag ano.
Kwan nga, mail ako sa ano.
Huh?
Oo, totoo, sa birth certificate. Kaya inagpa
Anong Y D O N N I E? Ano pa yung iba?
D, D O N I I.
D O N I E.
Oo.
Oo, yung mga ganon.
Ay, naku.
Tapos yung
Nya, D O N Y.
Nahirapan din kaya ako nung una kong abroad eh. Ah, Al-Swaidi. Ayan na guys, nasa
Maganda nga yung kanya.
Ay, may, may, may camera.
gate na.
sa
Ah, okay.
Ayan guys, lagpas na kami sa gate.
Wow, mm, muntik ka na, dab.
<laughs> Ha?
Ilang
Welcome to Aramco. Oh, yeah. Love you.
Pumunta tayo doon kagabi, dyan yata yung Eco Park eh, banda dyan.
Hindi.
ganda.
eh, kas
Yung kasama ko po sa trabaho dati, na-violation siya, na-violation po siya dito.
Babae. Yung nakabangka.
ah,
Tinanggal talaga siya sa Aramco sa project.
Oh?
Pwede na.
oh, gas gas driver yun.
Oh, ang ganda ng sasakyan.
Kaya si Kasani nun, nung kwan na, ang tagal na kilala din nila ito.
Yung sa akin.
Kasi iba na ngayon eh.
Mm.
Sa gabi nga, wala nang
Yung pag, panggabi yun eh.
Kaya nga, dire-diretso kagabi.
dire-dire.
Mm-mm. Kasi kilala nila yung sakyan namin na isa dahil araw-araw nga dito.
Ayos din ah. <laughs> Background.
Paalis, paalis pa lang sila kakanta. Kaanan. Sino tumawag siya?
Opo.
Si Kano, Kanan.
Kanan.
Eh.
Ah, ganda nga ni Kalori.
Pare-parehas ang bahay naman po dito.
Pinilit ko kasi huwag kang pupunta dito hanggang di mo mayaya si Jose.
House eh.
Nag-usap kasi kami noon. Kape-kape. Eh, wala kami nasakyan. <laughs> Ni Kajiri. <laughs>
Si Ka Jerry may work ba?
Oo, ngayon. Meron eh.
Mga landscaping company.
Oh, mga cleaner.
Oo.
Ay, mga kumpanya yan.
Pero agency.
Maganda yung ano, yung mga gardener, yan.
Ang dami. Ano yung ano niya?
Parang inuod siya.
Hindi kagaya yung malunggay nila ka dito na
Yung maganda.
maganda.
Eh, kasi doon, ano,
Ay, may doggy, un laki.
doggy dog.
Ang grocery. Tapos may bakala malapit kila Carlos.
Oh, liliko.
Kung saan yung park na yung kagabi.
Pero mura lang.
Mas mas mahal dito.
Mura lang din.
At saka hindi dito nagsisale sa loob.
Oh.
Maliban na lang yung mga palapit na pa-expire yung mayroon yun dyan. Na sinisale nila.
Ah.
Dito na kami.
Granite.
Ah. Opo, opo, na, na, na-send na po. Kay ano po, ah, Kasani.
Dito na kami.
Ah, sige po, sige po.
Granite Street.
Po.
Marble.
Marble.
Granite marble.
Ayan o. Ayun sa kanila marble.
Tayo pa rin nauna.
Granite tapos marble.
Wala pa nga sila.
Kagabi, tayo rin ang nauna. Ay, nandito
Oh.
Ay, nandiyan na sila Cafe.
na sila kakan, eh.
Sila Cafe. Si Kaalan lang yung wala.
Saan si Kape?
Ayan o yung sakyan nila. Doon na lang sa unahan.
Yung una?
Wala namang tao yan dyan eh.
Mm.
Ayan, sakyan nila.
Siguro maglo...
Grabe naman tong kwan ni Kaban. Dapat inatras niya.
<laughs> Kuha ng ano.
Aray ko.
Huli ka.
Balbon.
Saan ka na naman pupunta? <laughs> Ayan guys. Papasyal po kami sa aming kaibigan, no? Sa aming nag-sponsor po sa amin. Dito po sa Aramco. Mm-hmm. Uh, uh. Laki ng bahay po nila, oh, dito sa Aramco. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Uy.
Happy birthday, Ka Jose.
Wow.
Ayan o, nag-birthday yan. Tahimik.
Ka Elsa. Tagal na po.
Uy, marami pang natira.
Ang ganda po. Ang lugar po nila dito po sa Aramco. Sipag ni Kachoy, ah. Ayan guys. Oy, malapit nang maluto yung aming ano, tanghalian. <laughs> Bangus, bangus po. Bagong huli po yan. Bagong huli kaninang umaga lang po. <laughs> Ayan guys, may kasama pang isang talong. Mm. Paborito po ito ng aming ano, sponsor po dito sa ano, sa loob po ng Aramco. Mm. Napakaganda po. Napakaganda pala ang loob po ng Aramco. Napakalawak po. Ito po yung bakuran ng bahay po nila. Dito po sa likuran. Sarap po magkape dyan, oh. Ayan. May punong malaki po dito sa likod nila, oh. Kapag naihaw na po ito ay pupunta po kami kung saan may magandang lugar daw po dito sa loob na kainan.